C L S U nakipagpartner sa ASKI Multi-Purpose Cooperative o A M P C para mat- mapatatag ang effective waste management. Nakipagpartner ang uh, Central Luzon State University sa ASKI Multi-Purpose Cooperative o A M P C sa pamamagitan ng Institute of uh, Climate uh, Change and Environmental Management para mapatatag ang uh, commitment nito sa pagsusulong ng wastong pamamahala ng basura o yung tinatawag na Ecological Solid Waste Management. Nitong Miyerkules, January ten, lumagda ang uh, unibersidad kasama ang A M P C sa isang Memorandum of Agreement para sa tin- naturang kampanya. Nagpapasalamat naman si uh, University President Doctor Evaristo A. Abella sa napapanahong kolaborasyon. Magagawa na aniya ng C L S U na mapakinabangan ang nakokolektang basura sa unibersidad, partikular ang mga P E T bottles, ang uh, high-density polyethylene o yung mga H D P E or uh, poly- polythene at uh, alu- aluminum materials at iba pang uh, pwedeng i-recycle. May magandang epekto din ito sa awareness at pakikipagtulungan ng mga mag-aaral sa unibersidad para sa responsableng pamamahala ng basura. Humanga naman ang chairman ng A M P C na si Mister Carlito M. De La Cruz Junior sa pagtanggap uh, sa three-year partnership na ito ng uh, Central Luzon State University. Ma- mas magiging uh, malakas aniya ang mga inisyatiba uh, ng parehong panig sa waste management na poprotekta sa kalikasan. Ayan.
Oh.
Mm-mm.
Parang bonggicious na ang ano ha, ang ASKI.
Radyo Natin.